Nitong weekend lang ay nagpakawala ng tatlong flare ang China mula sa Subi Reef papunta sa nagpapatrolyang Cessna plane ng B F A R. Para himayin ang isyong yan, makakausap natin si Doctor Sherwin Ona, Associate Professor and Security Analyst ng D L S U. Magandang gabi, Doctor Ona, and welcome back po sa Arangkada Balita.
Magandang gabi, Niña and Jack. At again, maraming salamat sa inyong imbitasyon.
Okay, unang-una, uh, sir, ano po ang implikasyon ng ginawang pagpapakawala ng flares ng China sa eroplano ng B F A R, although we know hindi po ito yung first time?
Yeah, oo, Niña, no? Ito ay isang serye ng mga ng mga incidents, no, na nagmula pa maski noong twenty twenty-four, no, na ah, hindi lamang nanggagaling doon sa mga islands sa kanilang ino-occupy, pati na rin doon sa mga eroplanong nagpapatrolya diyan, ano. Gustong ah, ah, kumbaga eh ah, ah, i-impose yung kanilang ano, no, yung kanilang control dito sa ating ah, sa ating ah, South China Sea or sa West Philippine Sea.
Mhm. And uh, sir, ano yung nakikita natin na pwedeng immediate solution kaya dito? Dahil lagi tayo nalalagay sa alanganin, lagi naman tayo nag-file ng uh, yung protest, pero wala rin naman nangyayari. Hindi ba talaga option na pwedeng may mag-escort sa atin sa mga ganitong klaseng uh, uh, inspection or kung ano ba, uh, kahit mag- magdadala lang tayo ng supply? Uh, hindi ba tayo pwede escort na lang para hindi tayo ganyan ay binubuli?
Unang-una, Jack, ano, um, kailangan nating ano, no, mas paigtingin pa yung ating presensya diyan, ano.
Mm.
Nakikita natin na ah, tinatwart tayo ng ah, ng China dito, no, para nga ah, mas manaig yung kanilang control dito sa South China Sea or sa West Philippine Sea, no.
Mm. Mm.
Tungkol doon sa mungkahi mo na na pwede ba tayong escortan, ano?
Mm.
Sa isang banda, alam nyo, nagkakaroon na rin tayo ng mga maritime exercises dyan, eh, no, na para maigiit nga natin yung ating karapatan dyan, ano? Pero yung pagdating sa pag-escort, again, isa tong option na bukas sa Pilipinas, ano? Sa palagay ng ating mga otoridad, hindi pa tayo dumarating dun sa ganong level, no, na kailangan na na may escort. At this point in time, ano, um, I think, no, uh, naniniwala ang ating mga authorities, ang Philippine Coast Guard at ang Armed Forces, no, na kaya pa talaga nating uh, maglunsad ng mga maritime domain awareness o pagpapatrolya dito sa ating mga teritoryo.
Mm. Mhm. Pero yun nga eh, what, bakit, uh, uh, Professor Ona, once na magkaroon ba tayo ng uh, escort, kunyari ng Philippine Navy or kung sino man na ano, na medyo mas ma, mas matikas. Kumbaga, is uh, sign ba ng aggression yon pagdating sa ibang bansa, uh, laban sa China?
Alam mo, Jack, ina-avoid kasi talaga ng Pilipinas yung escalation, ano?
Mm-hmm.
At ito yung matagal nang gustong mangyari ng China dyan, ano?
Yes, oo. Mm-hmm.
Na ah, mag-escalate yung sitwasyon para ma-justify nila yung excessive use of force, ano?
Pinoprovoke. Mm-hmm.
Ito yung minamanage ng Pilipinas, although ah, meron din naman tayong mga alas dito, ano, no? Ah, nandyan yung Mutual Defense Treaty, nandyan na rin yung mga bago nating mga agreements with like-minded countries, ah, like with Japan and Australia. Bukas yan, ano? Um, pero as of this point, ano, um, ina-avoid talaga natin yung mga escalatory actions. Although matagal na tayong pinapainan <laughs> ng China tungkol dyan, ano?
Mm-hmm.
Ah, but ah, nananaig yung ating ano eh, yung ating mahinahon na pag ah, pag-treatment, no, dito sa sa West Philippine Sea, no? Dahil lalong-lalo na dito sa mga militarized islands, ano? Kung matatandaan ninyo, may mga island to ay pasok sa ating exclusive economic zone, ano? At ito'y mili- militarize ng China mismo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm. Mapunta naman po tayo sa ibang uh, topic. Uh, ano po ang masasabi niyo dun sa pag-purchase ng uh, A F P nitong uh, A twenty-nine Super uh, Tucano aircraft po? Ano po ang, uh, kasi kinwestiyon nito ni uh, Senator uh, Raffy Tulfo at sinabi niyang outdated na raw itong mga aircraft na ito.
Mm-hmm.
Uh, hindi naman po kami expert sa mga ganyan, ano?
Mm-hmm.
Pero ano po ang inyong reaksyon dito?
Siguro medyo misinformed lang si Senat- Senator Tulfo, no? Um, although um, ang tingin niya kasi, no, na yung mga propeller driven na mga aircraft katulad ng Tucano ay ah, hindi kailangan sa external defense, ano?
Mm-hmm.
Hmm.
Ah, gusto ko lang sabihin na iba-iba kasi ang misyon ng ating hukbong panghimpapawid, ano? At itong mga Tucano aircraft kasi, ah, ito'y maliliit na mga eroplano na propeller driven na mas matipid i-operate, ano? Um, hindi ito yung mga jet fighters na gustong-gustong bilhin ng Pilipinas, pero ito ay isang, ah, isang eroplano na kaya nating gamitin para magpatrolya, kaya nating ah, mag-reconnaissance, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung para tingnan yung lagay ng ating mga katunggali na hindi tayo gumagastos ng malaki, no? Kasi kung, ah, kung yung minumungkahi ni Senator Tulfo na kailangan daw mga jet fighters, ano?
Mm-hmm.
Yes, bumibili tayo nun, pero kailangan din magkaroon ng ah, diversity yung ating arsenal, no? Lalong-lalo na ngayon na medyo, alam niyo na, medyo maliit ang armed forces, ano, at um, hindi naman kaya talagang mag, ah, magpondo ng malaki, no, sa mga jet operations.
Hmm.
Isang alternatibo, wise alternative ang pagbili ng ah, Super Tucano.
Mm-hmm.
Ayun, at least naliwanagan kasi Senator Raffy Tulfo, sinasabi niya kasi ginagamit daw yon kapag uh, may insurgency eh, laban sa mga rebelde, eh kesyo daw uh, bumagsak na kasi yung uh, insurgency na problem sa ating bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So sinasabi niya hindi na raw natin kailangan masyado ito. Although sinasabi niyo there are other ways, no, uh, to use uh, the Super Tucano nga na propeller plane.
Mm-hmm.
Ngayon, uh, ibang usapan naman po, ano, yun naman, uh, narinig niyo na po ba yung uh, report dito sa Pagadian na City uh, Mayor, no?
Mm-hmm.
Uh, na sinasabing uh, iimbestigahan ngayon ng Bureau of Immigration dahil baka uh, parang Alice Guo ang uh, nangyari sa kanya.
Katulad. Go. Mm.
Alam mo, Niña, hindi nakakapagtaka yan, ano? At ah, yung Alice Guo ah, case, sa aming palagay, no, sa aming nag-aaral na malign influence operations, hindi lang isa o dalawa yan, ano?
Mm. Mm.
Um, ah, nung nakaraang administrasyon kasi, during the Duterte administration, naka-inroad sila ng malaki dito sa Pilipinas, no?
Mm.
Yung pagpasok ng POGO, pagpasok na kunyari bakasyonista o mga retirees, no? Yung pala mga military age, no? Yung kanilang mga mga edad, ano?
Mm.
Ito ay bahagi ng isang deliberate ah, action, no, no?
Mm.
Ah, para nga sa aming tingin, ah, ma-infiltrate ang Pilipinas at ito ay para pahinain din ang ating gobyerno, no? Dahil nga konektado ito dito sa nangyayari sa West Philippine Sea at sa pangkalahatang sitwasyon, no, geopolitical situation ng ating region.
Mm-hmm. And uh, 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 Professor, on ano, yung, yung may ilang uh, a few uh, episodes ago, no, discuss natin yung Manchur, uh, Manchurian candidate.
Mm.
Yes.
Pero wag na natin siguro, uh, ano, anong masasabi niyo total? Kayo din po ba naniniwala na may ganyan? At paano natin mapapa, ma-unmask to para makita ng mga botante, oh, teka, yung iboboto nyo, eh, leaning towards uh, uh, China ang narrative nito.
Mm. Oo, at saka madagdag ko lang bukod sa Manchurian candidate ano, na uh, maaaring kumandidato bilang presidente, kahit mga mayor or
Mm-mm. Yeah, oo.
Yes.
congressman or what, di ho ba? Kasi ito nga, nung tinitingnan ko, <laughs> binabasa ko, ito mayor ng Pagadian ay uh, naaresto na raw pala dati ng N B I dun sa twelve billion na Aman Futures Pyramid Scam kasama ng kanyang asawa at naging mayor ng Pagadian City.
Mm-mm. Mm. Mm. At naging mayor, at nanalo pa.
So, ewan ko, minsan kasalanan na siguro ng mga Pilipino.
Mm.
Ano po ba sa tingin niyo?
Bakit hindi nakikita yan ng mga botante po?
Unang-una, alam mo, Jack and Nina, no, napakahirap talagang patunayan itong mga ito, no, dahil ito'y tago at ito usually um, nangyayari, no, na may meron silang mga koneksyon ng mga local organizations, ano, yung tinatawag na United Front, no, nag-ooperate yan dito sa Pilipinas, ano.
Mm.
At um, naniniwala kami na malakas na ang influensya niyan dito dahil nga um, hindi lang dito yan, eh, no, yung kanilang kaso, hindi lang dito sa Pilipinas, makikita nyo rin po yan sa iba-ibang mga bansa katulad ng Australia, even in Europe, at pati na sa Estados Unidos, ano.
Mm-hmm.
At uh, naiintindihan naman natin na malaking target talaga ang Pilipinas, ano.
Mm-hmm.
Um, nabanggit ko nga yung pagpasok ng POGO, uh, yung nabalitaan nating mga, yung mga late registration ng mga birth certificate, ano.
Mm-hmm.
Kasama ito dun sa tinatawag natin na estratehiya, no, para makapasok sila rito at uh, mag-impluwensya ng mga Pilipino, no. Ngayon, tinanong mo ko, Jack, paano ba natin lalabanan ito?
Mm.
Unang-una talaga, no, kailangan natin palakasin yung ating mga sistema, no, yung sa ating immigration, sa local governments, ano, para Natatrack natin ang mga taong ito, no?
Mhm.
Yung mga nag-a-apply ng late registration na birth certificate, no? Hindi natin nalalaman yan, nalalaman na lang natin kapag nahuli na, no?
Mm.
Pero hindi natin siya namo-monitor, no? At of course, yung transparency din, ano, yung mga political parties na ah, sasalihan ng mga taong ito, no? Dapat meron din silang background checking, ano? So, ito ay isang whole of society ah, effort, ano?
Mhm.
At hindi magagawa to ng isa o dalawang ahensya lamang.
Eh, ga- oh, gaano sila ka, uh, curious lang ako, uh, Professor Ona, gaano sila kalakas, lalo na sa social media?
Ayun.
Kasi alam naman natin, nandun yung battleground eh. Doon nag sila nag, ano, ng influence. Ah, totoo ba na karamihan sa mga ibang keyboard warriors nila ay wala dito talaga sa bansa or pinopondohan nila or talaga may iba talaga na sa ibang bansa pa?
Merong pareho yan, Jack, ano? Merong nandito at meron ding nasa ibang bansa, ano? At natatranslate nila yung kanilang mas salita to Filipino, eh, no?
Mm.
Kaya nga mas mas ah, mas effective yung kanilang messaging kasi in Filipino sila nagko-communicate, ano? At meron din itong mga local conduits, ano? Hindi lang itong mga trolls or troll farms, no?
Mm.
Meron itong mga, alam mo na, yung mga mga pseudo experts nila, no, na nandito sa Pilipinas na may ah, kumbaga nire-reiterate yung ah, pro-Beijing narratives, ano. So talagang ano yan, ano, planadong-planado yan, no?
Mm-hmm.
Ah, yung kanilang strategy talaga, no, ginagamit nila yung United Front nila.
Mm-hmm.
Mhm. All right. As usual, maraming maraming salamat po, uh, Doctor Sherwin Ona, uh, for your insights at sa inyong oras po. Salamat, sir.
Salamat po. Merry Christmas.
Merry Christmas!
Merry Christmas, sir.